Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Siguro napanood nyo na or nakita nyo na yung post na kahapon pa siya viral, no? Yung isang kababayan, isang O F W na papauwi sana siya sa kanyang pamilya. Galing siya sa Japan, pero sa bus pa lang is binawian na siya ng buhay. Ayun. Nakakalungkot yung mga ganitong balita, no? Pero sa totoo lang, hindi natin maiwasan. Isa yan sa, ah, kinatatakutan namin mga O F W, yung bang mga panahon na ah, gusto na namin kayong makasama dyan sa Pilipinas pero wala na kaming lakas or ayun nga, wala na siyang buhay. So hindi niya na na, na experience na makasama pa yung kanyang pamilya. Um, kaya sana, no, ah, kung kayo may mga pamilya sa abroad, make sure na always connected kayo kasi nga hindi natin alam kung makakauwi pa ba kami ng buo sa inyo. Yan, nakakalungkot sa condolence sa pamilya ni Kabayan at, ah, sa atin namang lahat na O F W sa ibang bansa. Lagi nating i-priority pa rin yung ating kaluga-, ah, kalusugan kasi syempre isa yan sa puhunan natin at saka yun nga, nakakalungkot naman na uuwi tayo sa pamilya natin na hindi na natin sila makakasama. Yun lang.